Kagkuan?
Hello mga guys. Hello. Dito ako sa trabaho ko, downtown Sales Parts mga guys. Mga followers, viewer, paki-support lang, subscribe sa Lucy Luz. Um, Lucy Luz. May isa-isa ko sa ano, shirt race lang. Puro sa Lucia Bisaya. Lucy Luz Bisaya. Lu- uh, Lucy Vlog Bisaya. Yan mga guys, paki-support, paki-support lang. Ayan, dito ako sa downtown. Sa Davao City ni mga guys. Ito yung gitrabahoan ko dito. Ito yung mga ano mga guys, sa palibot dito sa gitrabahoan ko. Dito sa Davao Sentro. Iba na ang panahon mga guys. Oh, sabi nila may bagyo dito sa Davao. Yan naman, thank you for watching.